Yan. Yan, ka ngayon.
Sige, labas mo tapang mo!
Sige, ngayon, ano ka?
Ay, tiga-tiga ka pa nalalaman eh.
Anong ginagawa mo?
Ano, ano, ano? Nawala na yung kayabangan mo ngayon. Ano tong tao na to? Sino ba yan?
Kawawa naman yung Grab.
Kawawa naman yung rider. Ano niya?
Ano naman yung pinagtripan? Parang ito yung lalaki na itong nag-viral sa MARILAQUE ah. Nangaharang ng mga rider. Ba't nandito to naman?
Oh, pagbigyan mo na yan, Grab rider yan!
Siya yung laging nasa MARILAQUE. Yung nag-viral na laging nang-aabang doon ng mga rider. Taga rito pala to nakatira.
Dito pala yan.
Pinagtripan yung Grab rider ah. Hindi na padaanin yung rider. Naistorbo niya na yung rider oh. Ano ang problema nito?
Ang laki ng problema niya. Grabe naman. Ang matap. Ang tapang niya. Alam mo naman. Sino? Kala mo naman ang ano yung malaking tao niya.
Ah, yari ka. May pulis. Yan. Yan, ka ngayon.
Sige, labas mo tapang mo!
Sige, ngayon, ano ka?
Ay, tiga-tiga ka pa nalalaman eh.
Anong ginagawa mo?
Ano, ano, ano? Nawala na yung kayabangan mo ngayon. Yan. Ang tao na yan. Ayan nga yan sa MARILAQUE, ang tao na yan. Grabe talaga. Taga saan yan?
Lagi may hinarang yan dito. Nakaraan linggo, may hinarang yan, sir.
Lagi yan dito sa MARILAQUE. Ganyan ginagawa niya. Ganyan ginagawa niya sa MARILAQUE.
Okay, marites tayo.
Ay, putang ina, huwag kayo mag-video!
Ay, mag-video. Lagi kang pasikat. Yan, lagi kang nanghaharang.
Yan.
Yan, yari ka ngayon. Nawala yung katapangan mo.
Nakakuha ka rin ng katapat mo.
Tignan mo, baka meron, sir. Tignan nyo, baka may patalim yan.
Yan, yan, yan.
Tignan mo, baka may patalim. Sir, tignan mo, baka may patalim yan, baka may patalim. Tignan mo.
Yan, yan. Kanina, yan ang hinarang. Grab rider ang hinarang yan.
Hindi.
Lagi may hinarang yan dito tuwing linggo, sir. Yung unang hinarang niya, ayan yung unang hinarang niya, yung Grab rider.
Oo, magpaawa.
Kaibigan, walang kaibigan yan dito.
Tignan mo, wala ka palang kaibigan dito.
Ka nga dito eh.
Huwag kayo nagbibideo, ba't?
Oy, oh, tingnan mo. Galit pa.
Ano ko yung binibidyo ka? Ano kung binibidyo ka?
Yan, yan, yan.
Yan, yan.
Siga ka eh.
Ayan, oh.
Yan, dapat yan, hampasin din eh. Dapat ihampas mo yan, sir, oh. Ihampas mo yung pamalo niya.
Kuya, kung nagugutom ka, hindi ka dapat nangaharang ng tao.
Namamalimos ka pala, ba't ka nagaganyan ah? Ang dami natatakot sa'yo.
Ayan, sana sinabi mo, kung nagugutom ka, sabihin mo.
Eh ano kung bibidyo ka?
Ngayon, bait ka ngayon, ano?
Ha? Viral ka ngayon.
Salbahe na
Dali mo na yan. Huli dito.
Oh, pati yung mga kabataan dito, piniperwisyo niya.
Laging ganyang ginagawa mo.
Yan, yan.
Pag nakita ba kita dito, huli na kita, umayos ka ha. Pag nagpapalimos ka, huwag ka naman.
Hindi, lagi may hinarang yan dito, sir. Nung nakaraang linggo, may hinarang yan.
O, tignan mo.
Yung una, yung tricycle. May tricycle na hinarang yan.
Kaya nga, may nakita ko na napanood nung ano eh, siya pala to eh.
Nagrereklamo.
Oh, siya yung sa MARILAQUE.
Wala ha, namamarang ka.
Natatakot sa'yo.
Sa ginagawa mo.
Ka ngayon.
Yan.
Video ka kasi sikat ka na.
Umuwi na, umuwi ka na.
Dalhin mo na yan, dalhin mo na yan, sir.
Umuwi ka na.
Sir, dali mo yan, dali mo yan, sir, dali mo yan, sir, dali mo.
Namamalimos ka lang pala. Ganyan ka, di ka na lang manghingi ng maayos.
Dali mo, dali mo, dali mo, dali mo.
Hulihin mo na yan, sir.